Hello, good morning. Good morning sa lahat at good morning sa mga subscriber ko. Okay, sa araw na ito nandito po kami sa Dinadiawan, Aurora, sa may Dipaculao yan guys. Ayan, tingnan nyo naman, maraming naliligo na sa dagat. Yan ay ano ko sa inyo. Yun ang view dito sa pinag-istihan namin na beach. Ayan, mayroon sa kaliwa, may uh, volleyball, sa kanan. Ayan, mayroon din dyan pero walang ano, walang naglaro ngayon. Ayan siya oh. Ayan, maganda ang ano dito guys. Maganda yung pagka gawa o maganda yung pwesto. Ayan, ayan sila si ano, si Mandy at saka si Yuan. Ayan, naliligo sila. Dito sila sa naglaro ng uh, buhangin. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan, nagtampisaw na sila sa dagat guys. Ayan, napagod siguro yun. So ngayon, mag island hopping kami. Nandito kami sa pump boat. Ayan. Inayos ko pa yung camera. Ayan, nandito na kami sa pump boat papunta sa island kung saan maganda daw yung titingnan doon. Kaya, ayan, ini-enjoy ko pa yung view dyan. Kasi uh, first time ko naka, makapunta sa island. Ayan. Ayan guys. Tingnan natin mamaya kung maganda ba talaga yung ano, yung island na yon. Ayan. So, ayan, ini-enjoy ko pa yung pagbibideo. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan po yung pambot na sinasakyan namin. Malaki siya. Bali, nineteen kami. Ah, passenger. <laughs> Ayan, ang ganda ng dagat to, oh. Ooh. Ayan na guys, kung makita nyo. Ang ganda ng dagat. Ayun, ayan yung kapitan. Ayan, nakasombrero. Ayan, doon kami pupunta daw doon, oh, doon sa may sa may unahan. Ayan, oh, magandang sikat ng araw. Buti nga dyan, buti dyan guys, di umulan. Maganda yung panahon. Mainit. Ayos yung pagpapamasyal namin. Kasi hindi sa umulan. Mainit lang siya. Ayan, ayan mga kasama guys. Yan ang anak ko. Si Aiki, si Mandy, si Loida, si Avi, si Abi. Ayan si Anisa, si Angel, si mama niya.
Sino ba yung isa? Si
Kaway, kaway!
Sino ba yung ka- kausap ni Loida dyan? Ay, si Donna. Ayan, yung asawa na si Moises. Yan, yung asawa ko nandun nakasalamin. Hey, uh, enjoy na enjoy. Okay guys, nandito na kami sa island na sinasabi. Ang island na sinasabi nila. Oo nga guys, mamangha ka sa ganda nito. Kung makita nyo sa actual, maganda. Yan, inang-inang, bumab kakababa lang nila doon sa pumpboat na sinasakyan namin. Ayan. Naku, bilisan nyo. Ayan. May daan, may nadaanan kami nga maliit na sasakyan ng pandagat. Tinatanong ko kung may nakuha pa silang isda. Wala daw. Galing pa sila ng baryo. Siguro dyan sila mag-umpisa ng isda. Or nagtitinda siguro sila dyan sa gilid. Kasi may tindahan doon banda roon. Ayan. Ito guys, hindi naman ma ano yung dagat. Medyo maalon siya. Ayan, oh, kung makikita nyo sa video, maalon. Maalon yung dagat. Pero hindi naman siya mahangin. Baka siguro natural lang yung ganun ng alon. Maski mahangin man o sa hindi, ganyan yung alon na siguro. Ayan. Ayan guys, oh. Linaw ng tubig. Ayan. Oh, di ba? Ganda. Oh. Yan guys, yung banda dyan, hindi na siya naghahangin. Mga bato-bato na po nandun. Ayan. Ganda. Sarap balik-balikan guys. Kapag makapunta ka dyan, sarap, sarap balik-balikan. So, ayun. Magda-dive tayo guys. Magbibideo tayo sa ilalim gamit ang action ay Akaso camera. Ayan. Yan po yung Akaso camera guys. Underwater camera. Ayan. Linaw ng tubig guys. Mayroong, mayroong isda dyan eh. Nakita, ah, nakita ko. Ayan. Papansin nyo dyan. Ayan yung isda. Ayan oh. Kulay puti. Ayan oh. Oh, yun oh. Ayan oh. Mayroon pa isa dyan. Hinahabol ko nga yung isda dyan eh. <laughs> Ayaw magpa-video. Ayun oh, ayun oh. Ang dami oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Sayang guys. Kung tatagal sana kami dyan, masarap ang huli ng isda. Kaso eh, ano lang tayo, nakikiligo lang tayo eh, kaya hindi tayo magtagal.
Siguro magstay dyan mga thirty minutes siguro. Kasi mayroon pa kaming pupuntahan dyan doon sa may coral reefs ba yun? Makita niyo mamaya guys yung video ko. Kaso guys, ito mahaba sana itong video na ito. Kaso yung ac-, uh, action cam ko nagloko. Napasukan ng tubig yung house casing niya. Kaya ayan, nag-blurred na. Yan, papampisa niyo sa taas para hindi niya malinaw. Hirap eh. Mali yung dala kong housing niya. Ayun, isda oh, ang dami. Kung makikita niyo sa video guys, ang daming isda. Yan oh. Kita niyo sa video. Ayan. Meron akong hinanap dyan na isda eh. Hindi ko lang naano kasi ang bilis lumangoy. Oh, ayan oh. Nabidyohan ko pa yung isda. Oh, di ba? Ganon kakanda guys. Ganon kakanda ang dagat. Dasan. Kailangan natin pag-aalagaan natin yung mga karagatan. Kasi dyan tayo nabubuhay. Oh, di ba? Hey, hey. Yan na guys, oh, malinaw talaga yan, isda oh. Kitang-kita oh. Eh, yan si ako. <laughs> Haha, yan ako. Yan. Eh. Yan, sarap maligo dyan, sarap maligo. Sarap balik-balikan dyan. Dapat magpunta dyan. Mga dalawang araw magstay. Ayos na. Oh, so, pa, uh, pauwi na kami dyan guys. Mayroon kaming dadaanan daw yung ano, Coral Reefs. Coral Reefs yun. Coral. Makikita natin mamaya yung pagdating namin. Pero hindi na kami nag, ano, hindi kami sumisisid ng malalim. At si medyo malalim na yata yun. Nasa eight feet yata yung lalim na. Pero mahalata mo naman yung linaw kasi di naman ano yung tubig ayan guys. Di ba? Nasa sasakyan pa ako niyan. Kitang-kita na yung ilalim. How much more kung nakababa na ako. At yung camera. Tingnan natin mamaya. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh. Ayan na guys. Ang ganda. Oh, di ba? Yung mga corals nandyan. Hindi ko lang pinatagal nga kasi yung, yung action cam ko. Pinabara, ah, pinasukan ng tubig. Kaya ayun oh, minsan nagbe-blurred siya. Ayan oh, malabo. Dapat kasi hindi, hindi mas pasukan.
Oh. Ayan, pagkatapos ng uh, ano, nag-boating na kami. Ayan, the final. Pauwi na kami dyan. Nagbo-boating na. Banana boat. Banana boat pala. May malikot yun sa likod guys. Oh, yun sa dulo. Sino kaya yung malikot? Ayun oh. Ang likot talaga. Gusto yata mataob yung banana boat. <laughs> Shout out sa inyo guys. Ayan na. Malikot yung nasa likod. Oh, gumigiwang na. Gumigiwang na yung banana boat. Delikado na yan, delikado. Mahulog yan ah, malalim yan. Baka may pating. May pating yan naghihintay. Hello, may pating daw. Ayan guys. Hindi ako mapakali dyan. Kasi umalon nga. May, may, may nagsuswing doon sa likod oh. Oh, nagsuswing. Kaya pala umuga dyan sa banda namin. Mm. Parang ganoon. Oh, di ba? Okay. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Don't don't forget to subscribe, like and share my videos and subscribe na rin. Follow for more.